Kararating ko lang at dumaan ako sa tindahan, mga nanay, no? <laughs> Na dahil gusto ko ngang kumain ng isda na may ulo. Kaya, mga kananay, nakabili ako ng ganito, oh. Ang laki. Dalawang piraso yung ano ko. Dalawang piraso, oh, di ba? Ang laki. Punta ako sa labas at ihawin ko ito. Ito na, mga kananay, no? Inihaw ko na itong isa. Yung isa naman, kasi dalawa ito, nasa freezer na. Oh, ito na. Naluto na ang isda, mga nanay. Nagutom na ako, eh. Ayan, ang laki. <laughs> Laki ng isda. Trout ito, mga nanay. Masarap ito na. Ano daw, wild daw ito. Yung ano ba? White water. White water. Ano ba yan? Uy, nasa tabang ba? Nasa tabang, nasa tubig na tabang. Uy, mga nanay. Dandan ako itong moya. Kaya baka makagat ko yung ano ko. Nampa yung dito ko. Kain tayo! Mga nanay, kain tayo! Mga nanay, ang mata ko. Diba ni, ay, inom ta ani og kining orange juice para marami tayong vitamin C. Baka kulang tayo ng vitamin C. Ah, ako lang pala. Kasi, mata ko ang allergy. Naunsa man. Yung ipin ko. Uy, ang sarap nito, mga nanay. White, ano siya? Oh, white meat. Masarap ito, may soy sauce, suka, at kalamansi, at saka sili. Hindi ako pwede dyan, mga kananay, for right now. Ingat muna tayo. Kasi na lang. <laughs> Huwag na mag-inarte pa. Sabi pa naman ng ano, sabi pa naman ng mga ano natin, mga critics natin. Maarte daw ako. Di ba pwedeng talented lang? <laughs> Basta. Hata kasi mga nanay, wala silang ganyan. Tayo lang, nga mababait, mayroong ganyan, mga nanay, no? Wala silang ganyan. Kaya mga nanay, get sila sa atin. <laughs> Pitok ang mata ni Nanay Jenny. Di pa daw ito na frozen, sabi ng ano, <laughs> sabi doon. Tapos tinanong ko talaga, sabi ko, ito ba talaga ay wild or farm? Kasi sinabi ko talaga, hindi ako pwede kumain ng farm. Kasi nga may intolerance ako sa gluten, mga kumain. Na wild daw talaga. Sabi ko, sige, give me two. <coughs> Tuwang-tuwa na Nanay Jenny.
Kananay, ang isda lang dito filet. Masarap talaga yung ganito. Bakit ito mga dito mga kananay, di marunong kumain na may tinik. Tayo lang. Asin lang ang katapat ko, mga kananay, okay na sa akin. Pito-pito ka lang sa mata na Jenny. <laughs> My baby love! Wow, delicious ng food ng baby love ni Mami.
Well, this is called salsa.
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 Salsa. <laughs> So, pumunta kami ni Matthew sa tindahan. Kami lang dalawa, no? Kaya dahil si Daddy Tim nasa trabaho. So, ang sadya ko lang talaga doon, mga nanay, ay saging lang talaga. Saging lang ang sadya. Pero pag uwi namin, tinanong ako ng anak ko nung palabas na kami sa store, "Mami, ano nga ang sadya natin dito?" Sabi ko, "Saging." <laughs> Nangyari, nakabitbit kami ng sabon. Ang mayroon akong sabon, mga nanay, Dove talaga, pero for sensitive skin yun. Ngayon, subukan kong mag ano, yung original kasi mabango kasi ang original, mga kananay. Baka naman na ano, okay na ako, no? Siyempre, excited ang Nanay Jen. Tapos, nagpunta din kami doon sa meat section. Ang Nanay Jenny ay nakadampot ng chicken wings at gagawin kong chicken curry. Chicken curry, no? Kasi tinanong ko yung anak ko anong gusto. Para naman ito, mga nanay, sa hapunan. Sus! Mag-isip tayo sa umagahan, sa tanghalian, sa hapunan. Agoy! <laughs> So ito po, mga nanay, lulutuin ko para mamaya. So, yun na nga. Pero may chicken pa kami at nakahanap rin ako ng, tawag doon, gluten-free na, ano ba ito, snacks ko, mga kananay. Masarap ito. Pero pag tiyagaan ko na lang na dahil nga nag-ingat nga ako sa gluten, no? Sus, laguma jud na ako, mga nanay. Ay, kay naging tubig nag itong nag adto mi sa dagat na dugay maulian. <laughs> Og di na ba ni maulian, mga nanay? So bumili rin ako ng chicken tender because chicken tender is mahalaga sa amin nang dahil nga di naman yan sila maano pag kumain ng buto. So pakainin talaga natin ng chicken tender.
How much chicken?
Okay. And also, mga nanay, bumili rin ako ng shrimps, no? Dalawang bag ng shrimp.
Thank goodness, I'm taking a break from the chicken.
Saging lang ang sadya namin. Ayan. Dalawang bag ng hipon kasi alam niyo naman tayong mga nanay, ang ulam natin chicken, hipon, ano pa ba? Beef, pork, ano pa ba? Yan lang, chicken. Paikot-ikot lang talaga yan, nanay. Paikot-ikot ng paikot-ikot. Pero, ayan, magluto talaga ako ng dahil si Daddy Tim nga ay nagbabaon talaga yan siya papunta sa work, no? So, kawawa din naman yung ano ko, yung asawa ko kung wala siyang mabaon na masarap na. Masarap-sarap ba, mga kananay ba? Because he deserve it. Nag-work kasi si Daddy Tim. Of course, kailangan talagang kumain ng Masarap. <laughs> Ayan, so lulutuan natin si Daddy Kim. At tinatanong ko rin yung anak ko kung anong gusto niya. Okay daw sa kanya yung chicken curry. So, madali lang naman kasi lutuin ang chicken curry, mga kananay. Eh, pero pag nagluto talaga ako ng chicken curry ay talagang lambutan ko talaga yung maghiwalay yung buto at saka yung laman. Kasi doon ang masarap, mga nanay. So nang dahil nga ang rice namin dito ay iba-iba. Meron kaming brown rice sa akin. At saka meron kaming white rice na may iba-iba kaming tatlong ano na white rice. Tapos minsan kasi, mga nanay, may rice talaga na mga nangangailangan ng maraming ano, yung maraming tubig. Sabi ng anak ko, "Mami, kung pwede kuntian mo lang yung tubig kasi nga lata daw." Kasi lalo na pag bagong ano ng rice, mga nanay, yung bago ka lang, hindi mo alam kung kailangan ba yung first time mo bumili. Mayroon kasing rice na kailangan ng maraming tubig. May rice din, mga kananay, na kunti lang talaga ang tubig nang ilagay mo, luto na. So, may dalawang klase akong rice dyan na kailangan talaga na maano, maraming tubig kasi pag hindi mo damihan ang tubig, ay sus, matigas, matigas pa sa mukha ko. <laughs> So, ayan na nga, no, nagpunta kami sa store. Saging lang ang aming sadya. Kaya tinanong ako ng anak ko na, "Mami, ano ba talaga ang sadya natin dito? Ba't marami tayong bit-bit sa ano, pag-uwi natin?" Ha? Kailanganin naman natin to. So, siyempre, nakita natin doon na mayroon <laughs> namang chicken doon sa refrigerator, mga nanay. Pero, hindi ngayon di pro. So, ito na lang, diretsuhin na lang, ilagay sa refrigerator ngayon. Na freezer pala, frozen pa pala. So, ilagay ko lang ito sa refrigerator. So, later on, afternoon, and then, lulutuin ko na. Yes, my son.
How many?
How many?
You got three types of three chicken.
Yeah, that's chicken tender and also the chicken wings. You know already, Mommy like chicken wings.
Yeah, but
You want chicken curry tonight, right?
Yeah. And you also got chicken legs. So
Mga nanay, mabango talaga siya. Mabango ba yung parang pag naliligo ka kasi nga, nang sensitive nga talaga ako sa mga smell, mga nanay. Pero ngayon pwede na ata ako kasi nga naglagay ako ng cream sa mukha ko. Ay, hindi man sumakit yung mata ko, hindi man sumakit yung ulo ko. So it means, okay, okay na ang nanay. So, bumili dalawa lang muna kasi dito talaga bundle-bundle. So, mayroon ako nakitang dalawang piraso lang sa tindahan lang, sa grocery store. So, wala namang isa-isang piraso lang, mga nanay. Kailangan talaga yung pinaka-ano, dalawa. So, may nakita ako. So, subukan ko to kasi maganda talaga ang original na smell, mga kananay. Kay fresh ba? Yeah. Creamy ba? <laughs> Agay! Alam niyo ba, mga nanay, sa atin, ang gustong-gusto kong sabon yun sa atin yung Safeguard. Meron ding Safeguard dito, pero mura lang ang Safeguard dito. Matapang lang nga talaga yung ano nila dito. May nakita ko kaninang Ivory body wash siya. Ano ba yun? Ay, aloe vera. Pero baka naman, malaki pa namang bote, so hindi lang ako bumili. So, mag-umpisa muna ako dito, mga kananay. Kasi nga, pagkatapos nating maligo, gusto natin na mabango tayo, feel fresh, ganun. So, nagtitiis kasi ako sa sabon, mga nanay, na for skin sensitivity and wala talagang, ano, walang fragrance ba? Wala talagang. <laughs> So, ngayon, subukan natin ito kasi nga, masarap naman talaga pag bago kang ligo tapos mabango ka. Ooh, fresh na fresh ang dating. <laughs> So, ayan, marami pang laman pala itong freezer namin, mga nanay. Tapos may freezer pa kami doon sa kabilang room. Aguroy! <laughs> Saan natin to ipasak?